Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Mayor ng Pangantucan, Bukidnon, arestado sa kasong sexual abuse. Ama, menor de edad at anak na pamangkin patay sa ambush sa, patay sa ambush sa North Cotabato. Monster ship ng China sa Zambales, patuloy na binabantayan ng Philippine Coast Guard.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ang alkalde ng Pangantucan sa Bukidnon na si Mayor Miguel Ariola Silva kahapon. Kaugnay ito ng warrant of arrest na inihain laban sa kanya sa mga kasong sexual abuse at statutory rape. Base sa ulat ng pulisya, dinakip ang suspect sa Poblacion uno sa Compostela, Davao de Oro, February two ng hapon. Una nang itinanggi ng alkalde ang alegasyon na tinawag niyang political harassment matapos itong maghain ng kandidatura sa pagkagobernador. Ilang buwan itong nagtago sa mata ng batas dahilan para masuspinde ito sa kanyang posisyon. Nasa kustodiya na ng P N P si Silva. Nasawi ang tatlong magkakaanak kabilang ang dalawang menor de edad matapos tambangan sa Barangay General Luna, Carmen, Cotabato noong Sabado. Kinilala ang nakatatandang biktima na si Norhan Alim Makulintang, twenty-nine anyos, isang magsasaka na miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F. Hindi na pinangalanan ng mga biktimang limang taong gulang na anak at siyam na taong gulang na pamangkin nito. Base sa ulat, habang sakay ng motorsiklo, binabagtas nila ang National Highway patungong Kabacan nang bigla na lamang silang pinaulanan ng bala ng matataas na kalibre ng baril. Base sa mga narecover na bala sa crime scene, isa ang rido o personal na galit sa mga tinitingnang motibo sa krimen. Tukoy na ng pulisya ang mga suspect. Sa ikatatlumpung sunod na araw, namataan ang ilegal na presensya ng China Coast Guard o C C G sa karagatan ng Zambales. Ang barkong C C G five nine zero one na unang nakita fifty-four nautical miles mula sa baybayin ay naitaboy ng Philippine Coast Guard o P C G hanggang sa one hundred twenty nautical miles mula sa Pampang. Patuloy pa rin binabantayan ng B R P Teresa Magbanua ang aktibidad ng C C G five nine zero one na kasalukuyang nasa one hundred seventy nautical miles. Ayon sa P C G, layunin ng China na gawing normal at lehitimo ang kanilang illegal na presensya sa rehiyon. Mariing kinokondena naman ng P C G ang patuloy na paglabag ng China sa mga pandaigdigang batas at ang hindi pagkilala nito sa arbitral ruling na pumapabor sa Pilipinas. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.